Good morning mga bro. Yan mga alaga natin, oh. Hmm. Hmm. Ayan sila, nakaabang. Nakaabang sa magpapakain. Today Friday, ah, uh, eto, bisita tayo ng ngayong umaga. Uh, gising-gising ko lang. Mga mag-four na ata ako nakatulog. Kaya lang nagising ako ng maaga. Kaya ito, bumisita na rin tayo dito. Tingnan natin ang mga alaga natin. Sila. Lalagay muna siguro ako ng tubig bago pakain sa mga ito. Ba, yung dalawa dito na tumira. Hmm, diyan na sila tumira. Okay lang yan. Para diyan sila mangitlog. Papakain muna natin sila. Para kahit papaano. At ito, babasain din natin to. Babasain din natin yung area na yan. Ba? Ayaw nyo magsipagbabaan? Nanibago kayo ah. Nanibago na ngayon lang papakainin ng umaga ah. Eh, hindi na, hindi na tayo nakapagpakain ng umaga eh. Yung hapon lang tayo nakapagpakain. So ito, kaya ngayon parang naninibago sila. Hmm. Ayun na. Ba? Tayo pa magsipagbabaan. Yan natin sila. Kalahati na lang oh. <laughs> Yan, bumaba na yung isang pares natin tsaka yung itim. Kakape muna tayo habang papakain ng mga alaga natin. Kasi mamaya mainit na, hindi na tayo aakyat dito. Hapon na tayo ulit makakapunta. Kaya hayaan muna natin sila rito. Nakakain. Yun, yung bihag natin, oh. Yung kakababa lang. Hmm. Checkered na sa dulo. Diba?
At yan pa yung isa. Hmm. Isang bihag pa yun. So, ayan, bihag din yun, yung blue bar. Mm-hmm. Ayan, bagong picture natin. Paronda. Yung kapares niya, yung pa sa taas. Hmm. Tapang barako na to. Ang away. Yun nga, yung isa nating pares, yung breeder natin na nakatatlong inakay na, ah, tatlong batch na ng inakay. Bali doon sa kabilang building sila, ano, parang ganitong building na pumasok sila. Dito sa kabila na to, ayan, doon lang. Kita niyo yung opening doon. Ayun, doon. Doon sila pumapasok. At doon na din ang itlog. Hindi ko alam kung saan gawin doon. Pero makikita natin tuwing ano, nagpapalitan yung isang pares natin. Hindi ko lang maano kung saan sila gawi uh, naglilimlim. Pero doon sila pumupunta. Habang tag-init pa, hayaan natin nakakawala yung mga ito. Pero pagka magtaglamig na ulit, bago pa magtaglamig ulit, ayusin na natin tong kulungan natin na to. Siguro uh, kalahati siguro o mahigit kalahati siguro ang screen. May lambat naman doon. Lambat pala gagamitin natin. Yun ang gagawin nating ano nila. Tapos gagawa na lang tayo ng mga box-box. Tapos yung manok, ang plano ko sa manok, uh, baka dyan na lang sa ilalim yan. Lagyan natin sa ilalim ng mga yan, screen yung paikot. Para dyan na lang silang magitlog. Itong isa, si Boy Tumbling, oh. Parang di pa makababa. Hmm. Yan ang sakit ng kalapati na yan eh. Parang takot bumaba. Aakyat na rin ako maya maya para makabalik pa ng tulog. Uh, para pagkagising natin mamayang gabi. Uh, wala naman tayong pasok ngayon. Uh, maglalaban na lang ako. <laughs> Diba? Mm. Nakakatuwa silang tignan. Ayun, hanggang dito na lang muna ang vlog natin ngayong araw. At ingat-ingat na lang ang lahat. At, uh, God bless us all.